Bago kong simulan ang kwentong ito, gusto kong huminga ka muna. Dahil ang kwentong maririnig mo ngayon, hindi basta kwento ng pag-ibig. Kwento ito ng isang babaeng ibinigay ang lahat, puso, oras, pangarap, kaluluwa, sa pag-asang sapat iyon para maging masaya sila habang buhay. Pero minsan, kahit buong puso mong ibigay ang sarili mo, hindi ka pa rin pipiliin ng taong mahal mo. Ito ang kwento ni Mira. At kung nakaramdam ka na ng pagkabali, pag-iisa, pagtataksil o pagkalugmok, handa ka na para rito. Dahil bawat salita may katotohanang maaaring tumama sa mismong dibdib mo. Si Mira ay thirty-five. Tahimik, mabait, maalaga, hindi palasigaw, hindi palapagod. Isang babaeng marunong magmahal, sobra pa nga minsan. At si Leo? Isang lalaking minsang niyang tinawag na buhay ko. Akala niya silang dalawa ang magkasama hanggang dulo. Pero bago natin pag-usapan ang pagtatapos, bumalik muna tayo sa simula. Noong twenty-three pa lang si Mira, simple ang buhay niya. Trabaho-bahay, bahay-trabaho. Minsan nagkakape kasama ng kaibigan, minsan nagbabakasyon kung may pera. Wala siyang hinahanap na komplikasyon. Ang gusto lang niya ay isang tahimik na buhay. Isang taong tunay na marunong magmahal. At dumating iyon nang hindi niya inaasahan. Isang gabing may simpleng handaan sa bahay ng kaibigan niya, sa loob ng maliit na sala, may tawanan, may barbecue, may amoy ng inihaw na bangus at chicken wings. May mga ilaw na kulay dilaw na nakabitin, may mga batang tumatakbo, may couples na nagkukwentuhan, at doon niya nakita si Leo. Nakatayo ito sa gilid, hawak ang baso ng juice, kausap ang dalawang kaibigan. Tahimik, pero noong tumawa siya, yung tawang may laman, malinis, hindi pilit, parang may tumama kay Mira sa gitna ng dibdib. Hindi niya alam kung bakit, wala siyang intensyong magkagusto kahit kanino. Pero sa ngiting iyon, may tibok na hindi niya matanggihan. At doon nagsimula ang lahat. Nagkatinginan sila nung gabing iyon, hindi nang matagal, hindi nang malalim, pero sapat para magkaroon ng koneksyon. Nagkausap sila dahil nadapa si Mira habang may dalang pinggan at si Leo ang unang lumapit para tulungan siya.
"Okay ka lang?" "Yep, medyo napahiya lang," sabi ni Mira na may tawa. Tumawa rin si Leo. "Don't worry, nobody saw." Pero sabay turo niya sa buong sala, nakatingin pala ang lahat. Pareho silang natawa. Mula doon, hindi na sila tumigil sa usapan. Simula eight p m hanggang madaling araw, parang walang ibang tao sa mundo. Para bang may magneto sa pagitan nila, dahan-dahang hinahatak ang isa't isa. Three months later, sila na. One year later, magkasama na. Two years later, nagpropose si Leo sa dalampasigan na paborito nila. "Mira, hindi ko kayang isipin ang buhay ko na wala ka." At sumagot siya, "Oo, oo, Leo, oo." Sa unang mga taon, parang fairy tale sila. May lingguhang ritual sila. Biyernes, movie night. Linggo, special breakfast. Tuwing sweldo, may mini-date sila sa paborito nilang ramen place. Tuwing malamig ang gabi, magkayakap sa sofa habang may pinapanood. May aso silang si Bolt, isang asong dinala ni Leo mula sa kalye. "Please, can we keep him?" sabi ni Leo habang nagpapa-cute. At tumawa si Mira. "Oo na, pero ikaw magpapaligo." Walang araw na hindi sila nagtatawanan. Walang linggo na hindi sila nag-date. Walang buwan na hindi sila nagsasabi ng "I love you" ng paulit-ulit. Si Leo noon ay gentle, mapagbigay, mapagmahal. At si Mira, siguradong sigurado, siya na, wala nang iba. Pero ang mga bagay na nagwawasak ng isang relasyon, hindi yan nangyayari bigla. Unti-unti yan, tahimik, parang crack sa baso, maliit lang sa simula hanggang sa biglang bumigay ang buong baso nang hindi mo namamalayan. Dumating ang ikades taon, at kasama nito ang mga senyales na hindi agad napansin ni Mira. Mas maagang umaalis si Leo, mas gabi na umuuwi, mas maikli ang mga sagot, mas tahimik sa hapunan, mas madalas nakatingin sa cellphone kaysa sa mukha niya. Noong una, okay lang. Siguro pagod lang. Siguro maraming trabaho. Siguro busy lang. Pero hindi siguro ang problema. May mali. At alam ni Mira. Pero kahit ramdam niya, pinitik niya ang sarili niya. No, Mira, faithful si Leo, hindi niya to magagawa. Pero ang puso niya, kumakabog. Lumalamig ang gabi, lumalamig ang hapunan, lumalamig ang yakap, lumalamig ang Leo na kilala niya.
Isang gabi, nagbago ang lahat. Pag-uwi ni Leo, niyakap siya ni Mira. At doon niya naamoy ang pabango. Isang pabangong pambabae. Hindi niya kilala, hindi niya ginagamit, at hindi ginagamit ng kahit sino sa bahay. "Leo, bakit parang iba ang amoy mo?" "Ah, siguro galing sa intern. Malakas daw ang pabango." Mas mabilis pa sa hangin ang sagot at mas malakas pa sa sampal ang kutob na pumasok sa dibdib niya. Doon nagsimula ang bangungot. Nagbago ang cellphone ni Leo, nagkaroon ng password, laging hawak, laging nakaharap sa mesa, laging tinatago pag lumalapit si Mira. At pag may message, biglang ngingiti pero agad itatago. Nagbago ang oras, umalis ng seven a m, dati eight. Uuwi ng eleven p m, dati six. Linggo-linggo, lagi siyang pagod. Nagbago ang katawan, bagong gupit, bagong damit, bagong pabango, mas gym, mas pag-aayos. At ang intimacy, napalitan ng excuses. "Pagod ako, next time, may iniisip lang." Pero ang pinakamalaking pagbabago, hindi na siya tinitingnan. Yung tinging nagpapakilig noon, wala na. And that's when Mira began breaking inside. Gabi-gabi, umiiyak siya ng tahimik. Hindi niya kayang magtanong ng diretsahan. Dahil ano kung totoo? Ano kung tama ang hinala? Ano kung bumagsak ang buong mundo niya sa isang sagot? Pero mas malala kaysa sa sakit, ang hindi alam. Tumawag siya kay Ana, ang best friend niya. "Ana, parang hindi na niya ako mahal." "Mira, may kutob ako, pero ikaw ang dapat makita. Takot ako." "Mas takot ka lang ngayon, pero mas masakit mabuhay sa kasinungalingan ng tagal." At sinabi ni Ana ang hindi inaasahan ni Mira. "Mag-hire ka ng private investigator." Parang sinaksak ang puso niya. "Ana, para saan?" "Para malaman mo kung saan ka lulugar. Para malaman mo ang totoo. Para hindi ka na masaktan ng paulit-ulit na walang pangalan." At doon nagsimula ang pagharap ni Mira sa katotohanan. Kinabukasan, tumawag siya sa detective. "Sir, kailangan ko po ng tulong." "Tungkol saan, ma'am?" "Tungkol sa asawa ko." "Infidelity?" "Hindi ko alam, pero may mali." Kinuwento niya lahat, lahat-lahat. At nang matapos siya, sinabi ng detective, "Ma'am, sa mga kwento mo pa lang, malinaw na. Pero kailangan mo ng ebidensya." Dalawang linggo niyang susundan si Leo. Documented lahat, gabi, araw, oras, lugar. At ang dalawang linggo na iyon, parang dalawang buwang impyerno. Hindi makakain si Mira, Hindi makatulog. Para siyang may bato sa dibdib na hindi maalis. Kailangan niyang ngumiti kahit tumutulo ang puso niya. Kailangan niyang magluto, magtanong, umasta na parang walang nangyayari. Pero bawat oras na wala si Leo, nagtatanong siya. Kasama ba niya? Nasa kondo ba siya? Nagde-date ba sila ngayon habang ako nagluluto sa bahay? At noong tumawag ang detective at sinabing, "Ma'am, pumunta po kayo bukas." Alam niyang tapos na ang ilusyon. Sa opisina, may malaking envelope, makapal, mabigat, parang kabaong ng tiwalang ibinigay niya sa loob ng twelve taon. Binuksan ang laptop at nandoon si Leo, kasama ang babaeng hindi niya kilala. Mas bata, maganda, nakatingin kay Leo na parang siya ang mundo. Hawak kamay, magkaakbay, nagtatawanan, nagha-holding hands habang tumatawid. Isang video pa, at isa pa, at isa pa, gabi-gabi, araw-araw, sa kondo, sa sinehan, sa restaurant, sa hotel. Hindi na kailangan ng salitang taksil. Kitang-kita na. At nang sabihin ng detective, anim na buwan na pong ganito, parang natanggal ang hangin sa baga ni Mira. Hindi umiyak si Mira, natulala lang, tuluyang nawalan ng lakas. Pero may kakaiba, isang katahimikan na unti-unting nagiging lakas. Kinuha niya ang envelope, umuwi, inilapag sa mesa, at hintay si Leo. Pagdating ni Leo, hindi sigaw ni Mira ang sumakit sa puso niya, kung hindi ang tahimik na, "Leo, umupo ka." At noong ibinigay niya ang envelope at sinabing, "Buksan mo," alam ng mundo na tapos na ang isang kabanata. Nang makita ni Leo ang mga larawan, asul ang mukha niya sa kaba. "Mira, I can exp... Huwag kang magsalita. Tingnan mo muna lahat." At doon, nakita ni Mira ang katotohanan. Hindi na niya kilala ang lalaking nasa harap niya. At hindi na niya kailangan. Walong buwan? Leo, habang ako nalulunod sa pagod, sa luha, sa sakit, nagtatawa ka pala sa ibang babae. At noong tinanong niya, "Mahal mo ba siya?" Ang katahimikan ni Leo ang sumagot. At doon natapos ang kasal. Hindi sa papel, kung hindi sa puso. Lumayas ka sa bahay ko. At noong umalis si Leo, umiiyak, nag-eempake, nagmamakaawa, wala nang pakiramdam si Mira. Walang galit, walang pagmamahal, walang kahit ano. Tapos na siya. Pero sa pag-alis ni Leo, doon pala siya unang huminga. Ang unang mga araw ay parang guguho ang mundo. Pagkagising niya, wala si Leo, tahimik ang bahay. Kahit ang tunog ng kutsara sa tasa, masakit.
Pero isang araw, nakita niya sa social media ang larawan ni Leo at ng babae. Masaya, magkayakap, free to love. At imbes na madurog, may kumislap sa loob niya. Hindi ko deserve ang ganitong sakit. At doon nagsimula ang tunay na paghilom. Nag-therapy siya, nag-adapt ng bagong aso, nagtrabaho ulit, nagbago ng ayos ng bahay, naglakbay mag-isa. Natuto siyang ngumiti hindi dahil kailangan, kundi dahil gumagaling siya. At noong dumating si Daniel, hindi dahil hinahanap niya, kundi dahil handa na ang puso niya na magmahal ulit. Hindi bilang kapalit, kundi bilang pagpili. Isang taong hindi niya kailangang habulin, isang taong hindi siya iiwan, isang taong nakikita siya, hindi invisible. At ngayon, tatlong taon na ang lumipas, si Mira ay masaya, buong buo, at hindi dahil sa lalaki, kundi dahil pinili niya ang sarili niya. At ikaw na nakikinig ngayon, kung nararamdaman mo ang pag-iisa, ang pagod, ang pagkalito, ang sakit ng hindi pinipili, gusto kong malaman mo ito. Hindi mo kasalanan. Hindi ikaw ang problema. Hindi ikaw ang hindi sapat. Hindi mo kailangang ipagpilitan ang sarili mo sa taong hindi ka kayang piliin. At hindi mo kailangang ikahiya ang pag-iyak mo. Ang puso mo ay pagod, hindi mahina. Kung iniwan ka ng isang tao, hindi ibig sabihin walang halaga ang pagmamahal mo. Ibig sabihin lang, hindi nila kaya ang ganitong klaseng pag-ibig. Pero may taong kayang-kaya at dadating yon sa tamang oras. Darating ang araw na titignan mo ang sarili mo sa salamin at sasabihin, "Salamat, sarili ko, dahil kahit iniwan nila ako, hindi ko iniwan ang sarili ko." At pagdating ang araw na iyon, doon magsisimula ang pinakamagandang yugto ng buhay mo. Kaya salamat sa pakikinig sa kwento ni Mira. At kung may kwento ka rin, handa akong makinig. Hindi ka nag-isa.